Hello po mga kalaki, 2 p.m. na po. Ayan, 2 p.m. na at napakalamig po dito sa lugar natin. Ang init-init ng araw kasi kaya lilim-lilim muna tayo rito ha. Huwag po kayo nagbibilad ngayon, napakainit po mga kalaki. Siyempre, pasammer na po. At syempre po ngayon pong January, dapat po mananalo po tayo ha. Tayo po ang hahabol sa mga winners ng January bago po matapos to. Ito na po ang 4-digit lucky numbers: Las Vegas, 2966, Alaska, 7128, Saudi, 9395, Japan, 3133, Italy, 7477, Germany, 1219, Korea, 2930, Greece, 1352, Canada, 7095, Mexico, 8693, Australia, 2440, New Zealand, 5162, India, 1188, Philippines, 7391, Thailand, 2304, Taiwan, 4163, Malaysia, 7277, Dubai, 1663, Singapore, 9698, China, 1510, Texas, 3133, Israel, 2477. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers sa 4 digit. Ngayon pong 2 p.m. Takbo na po sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers. Pag tinayaan niyo po sa STL Lotto, Pilipinas at abroad. Good luck po mga kalaki. Mananalo tayo. Claim it.